Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan, naimbag na aldaw kadakayo amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magbabalik na naman po tayo sa isa na naman pong nakakamanghang Yamashita Treasure video na naman po. Isa na naman pong video ang ipinadala po sa atin mula po sa ating kababayang treasure hunter sa kabundukan. At nahingi po siya ng tulong tungkol po sa kanyang nadiskubre na mga marker sign na kung saan posibleng pinagtataguan, pinagbabaunan ng kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Atin po itong aalamin, bibigyan po natin ng pinakamalapit nitong kahulugan mula po sa Japanese Code. Ito po ang kanyang nadiskubre ay makikita nating gawa ng tao. May mga nakaukit, may mga hugis, kwadradong mga bato, may mga sign, uh, symbols na kung saan ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang palatandaan po sa kanilang mga itinagong kayamanan sa kabundukan ng Pilipinas. At yan po ay may mga meaning sa Japanese Code. Atin pong ibibigay ito sa atin pong uh, ka-treasure hunter, no? Para maintindihan, matukoy kung saan naroon ang kayamanan. Ito pong kanyang nakita ay talagang konkreto na gawa ng Japanese Imperial Army. Makikita natin may mga guhit, may mga nakadesign na flat na parang simento, alanganin naman bato. Yan po ay gawa ng mga Hapon gamit po ang chemicals, no? Ang mga bato ay binubuo po nila, ginagamitan nila ng chemicals para lumambot ito at magawa nila ng porma bilang sign marker po sa kanilang mga itinagong kayamanan. Ayon po sa ating mga makikita ay napakaganda po ang pagkagawa, pagkadisenyo ng mga bato na may mga kurti o mga uh, inukit na mga markers na halatang halata na hindi ito gawa ng natural, ito po ay gawa talaga ng kamay, no? At uh, ito nga ay masasabi nating tunay na tunay na mayroong sikreto sa ilalim na itinago. Sino ba naman ang gagawa ng mga ganito na walang itinatagong sikreto po sa ilalim? So atin po itong uh, Bibigyan ng kahulugan ito pong kanyang ipinakita sa atin. Ayon po dito sa makikita natin, Yamashita Treasure sign ito, kwadradong ginawa ng mga Hapon, no? At yan ay nagsasabing uh, may, may itinagong kayamanan sa ilalim ng kwadrado na yan. At ang kahulugan po niyan ay treasure here, treasure in box, door, pintuan na naman, no? Treasure here, uh, treasure in the box, at saka door, pinto sa ilalim. Yun po ang sinasabi ng kwadrado na yan. May treasure daw sa ilalim, nakalagay sa box. Yan po ang sinasabi niya. Itong design na ito ay treasure in box, treasure here, under. Kita nyo yan, may, uh, may coordination, no? May coordinating markers. Oh, yan po ay nagsasabing sa ilalim ay may box na nakabaon. Yan po ang sabi ng mga sign markers na disenyo niya, no? Yan po ay isang uri ng markers. Object under or tunnel. Sabi niya, may object daw sa ilalim. Tinuturo niya yung yan pong angle niyan ay uh, sign po, pointer. Underneath, sabi niya. Sa ilalim nito, tinuturo nga niya yung kwadrado, ano, yung square. Ibig sabihin, talagang may laman yan. Sure ball na may karga yan. Sapagkat uh, nakalagay po yan sa Japanese code, no? Yan ay isang uri ng sign na letter C na ang ibig sabihin tunnel door, under. May pintuan daw sa ilalim. Posible yung kahon. Yun po ang uh, tinutukoy niya na may pinto sa ilalim kung saan naroon yung kahon, ano? Yan po ang uh, sign na yan. Ay itinuturo nga niya yung kwadrado. At yung makikita natin mga box type ay sinasabi niyang treasure in box, nakalagay sa box. Na may pintuan dyan sa ilalim, sabi niya, ay may sikreto, may ibinaong uh, kayamanan, itinagong kayamanan ang mga Japanese Imperial Army. Yan po ay ayon klarong-klaro sa mga marker at sign na kung saan ginawa ng mga Hapon, no? At mayroon pa yang mga sign na iba na posibleng maglilink. Ito ay sign ng uh, isang uri ng sign ng Hapon na uh, under the foot of the mountain, no? Under the foot of the mountain, ibig sabihin ay nasa uh, paanan ng bundok. Mayroong tunnel daw, sabi niya. May tunnel na ginawa ng mga Japanese Imperial Army. So, klarong-klaro po na Sa pormang kahon pa lang na ito ay masasabi nating hindi ordinaryo itong kanyang ipinapakita, ipinapadalang larawan sa ating video, no? At kahit hindi po treasure hunter ang tumingin dito ay mapapawaw at mapapatanong ka sa iyong sarili. Bakit nagkaroon ng ganyan? Bakit mayroong ganyan? Bakit nabuo ang ganyan na napakaganda ang pagkagawa? Sinong gumawa niyan at ano ang purpose niyan? Bakit mayroon yan dyan sa gitna pa mismo ng creek? Yan po ay isang katanungan na kahit hindi ka nagtitreasure ay maitanong mo yan sa iyong sarili at masasabing ng ating sarili na mayroon ngang itinagong sikreto. At yan po ay ang mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army na gumawa po sila ng mga ganyang bagay bilang palatandaan po sa kanilang itinagong kayamanan sa kabundukan ng Pilipinas. Halos uh, kasi lahat ng kabundukan ng Luzon, Visayas at saka Mindanao ay pinuno ng mga Japanese Imperial Army ng itinagong sikretong kayamanan nung sila po ay nag-withdraw na, uh, patakas na, hopeless na sila sa pakikipagdigma at no choice na po sila kundi kanila po itong ikalat sa kabundukan ng Pilipinas. Kaya't yan po ang naging dahilan na halos lahat po ng ating mga kabundukan o sa kagubatan ay may makikita tayong mga ganyan na mga ginawa ng kamay na yan po ay uh, ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang uh, marker sign sa kanila pong uh, pinagtatagong uh, mga loot mula sa Southeast Asia na kayamanan. Bago po tayo magtapos, nais po nating magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscriber at hindi subscriber, mga viewers po na patuloy pong sumusuporta, nanonood po sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po ulit. At sa lahat din po ng bashers ay magpapasalamat din po tayo sapagkat nakakatulong din kayo sa pag-angat ng aking channel. So hanggang dito na lamang po, no? Sana po ay marami tayong napulot na aral tungkol po dito sa atin pong naibahagi sa inyo sa araw po na ito. Sa nais pong magpapadala ng inyo pong mga videos at mga picture ay ipadala lamang po ito sa ating messenger, the same name, Yusop Yamato po. At sa lahat po ng mga kababayan natin na hindi po gustong magamit ang inyong mga videos, mga picture ay huwag nyo pong ipadala sapagkat dito po sa ating uh, pagbablog, siyempre gumagamit po tayo ng mga videos na ipinapadala ninyo, sinishare ninyo sapagkat para po ma-share din natin sa ating mga kababayan ang mga uh, lihim na itinago na kayamanan ng mga Japanese Imperial Army dito po sa ating bansa. So kung alanganin po kayo na Magamit ang inyo pong mga videos, pictures tungkol po sa Yamashita Treasure ay huwag niyo na pong i-share sapagkat kapag inyo pong i-share ito, nangangahulugang ipinapagamit ninyo ito sapagkat ibinahagi ninyo. Yan po ay period. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-Treasure Hunter, nagsasabing kapag naghanap, tayo po ay makakahanap.